Ang Pag-iibigan ng Magpenpal. Sa isang mundo kung saan ang distansya ay nasusukat hindi sa milya ngunit sa mga stroke ng isang panulat, dalawang kaluluwa ay nagsimula sa isang paglalakbay ng koneksyon sa pamamagitan ng sulat kamay na mga titik. Si Emily, isang nagsisimulang artista mula sa isang maliit na bayan, at si Alex, isang naghahangad na manunulat na naninirahan sa isang mataong lungsod, ay naging mga kaibigan sa panulat sa pamamagitan ng isang biglaang pagpapalitan. Nagsimula ang kanilang pagsusulatan sa pagpapalitan ng mga katuwaan at magkabahaging interes. Malinaw na inilalarawan ni Emily ang mga kulay sa kanyang palette, habang si Alex ay nagpinta ng mga larawan gamit ang mga salita, na lumilikha ng mga mundo na umiiral lamang sa loob ng mga hangganan ng papel. Habang dumadaloy ang tinta, ganoon din ang kakanyahan ng kanilang mga personalidad, na lumilikha ng isang tapiserya ng mga emosyon na sumasaklaw sa spectrum mula sa saya hanggang sa kalungkutan. Sa bawat titik, isang virtual na tulay ang binuo sa pagitan ng kanilang mga mundo, na binubura ang pisikal na milya na naghihiwalay sa kanila. Nakahanap si Emily ng aliw sa mga salita ni Alex sa malungkot na gabi, at natuklasan ni Alex ang inspirasyon sa mga nuances ng mga brushstroke ni Emily. Naging tiwala sila sa isa't isa, nagbabahagi ng mga pangarap, takot, at mga manushi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang kagandahan ng kanilang koneksyon ay namamalagi sa hindi nasabi na pag-unawa na higit sa pisikal na presensya. Natuto silang magbasa sa pagitan ng mga linya, na tinutukoy ang mga banayad na pahiwatig sa mga salita ng bawat isa. Sa mundong pinangungunahan ng mga instant message at panandaliang koneksyon, sinadya nina Emily at Alex ang bilis ng kanilang relasyon sa epistolary. Ang mga buwan ay naging taon, at ang mga liham ay naging isang salaysay ng kanilang personal na paglaki. Ang sining ni Emily ay umunlad nang makatagpo siya ng inspirasyon sa mga urban landscape na inilarawan ni Alex. Samantala, ang prosa ni Alex ay napuno ng makulay na kulay ng mga painting ni Emily. Ang kanilang creative synergy ay isang testamento sa transformative power ng tunay na koneksyon. Gayunpaman, isang matagal na tanong ang nagpatuloy: ano ang mangyayari kapag ang tinta sa wakas ay nakilala ang papel ng personal? Ang pag-asam ng isang harapang pagtatagpo ay nagbabadya, na sinamahan ng takot na ang katotohanan ay maaaring hindi tumutugma sa romantikong imahe na kanilang binuo sa pamamagitan ng mga liham. Ang pag-asa ay nagdagdag ng isang bagong layer ng pagiging komplikado sa kanilang relasyon.
Isang nakamamatay na araw, nagpasya silang tulay ang natitirang agwat. Kinakabahang tumayo si Emily sa istasyon ng tren, hawak ang isang sketchbook na puno ng kanilang mga sulat. Si Alex, na parehong balisa, ay iniskan ang karamihan ng tao para sa isang pamilyar na mukha. Nang sa wakas ay nagtagpo ang kanilang mga mata, para bang ang buong mundo ay nagsabwatan upang pagsamahin ang dalawang magkamag-anak na espiritu. Ang unang awkwardness ay natunaw nang magkayakap sila, napagtanto na ang koneksyon na nabuo sa pamamagitan ng tinta at papel ay isang panimula lamang sa nasasalat na init ng pinagsasaluhang pagtawa at mga nakaw na tingin. Ang cityscape na umiral lamang sa mga paglalarawan ni Alex ay naging backdrop ng kanilang pag-iibigan. Habang ang mga araw ay naging linggo, natuklasan nina Emily at Alex ang kagalakan ng mga pinagsasaluhang karanasan na hindi nakasulat. Gayunpaman, pinahahalagahan nila ang mga liham na naging pundasyon ng kanilang pagmamahalan, na iniingatan ang mga ito bilang isang nasasalat na paalala ng paglalakbay na nagtagpo sa kanila. Ang kanilang kwento ay naging isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng koneksyon, na nagpapatunay na ang pag-ibig ay maaaring lumago sa organikong paraan sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga iniisip, pangarap, at emosyon, kahit nasa isang mundo na lalong natukoy ng digital na immediacy. Sa huli, hindi lang ito kwento ng mga kaibigan sa panulat, ito ay isang pagdiriwang ng walang hanggang kagandahan na natagpuan sa sining ng tunay na koneksyon ng tao. Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganito kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong kwento.